Hello mga Bebe Loves! Pupunta kami ngayon sa N Grande. May masarap daw na halo-halo doon. Ayan, kasama ko si Yael, si Kata, ayan. So, maghahalo-halo tayo mga Bebe Loves kasi mainit sobrang panahon, ano? At uh, kasi may time pa naman ako. Mamayang alas tres pa naman yung uh, event performance namin ng uh, sa Nihaga Park. Kaya ayan, punta muna kami ng halo-haloan. Hi, Yael! Si Yael, anak ito ni Rovian at Julius Vasquez. El, anong masasabi mo ngayong mainit ang panahon?
Maligo palagi.
Maligo palagi, tapos?
Uminom ng maraming tubig.
Ayan na mga Bebe Loves, maligo daw palagi at uminom ng maraming tubig. Yun ang advice ni Yael. Magaling to sa klase, ayan. Laging first honor, di ba Yael? O, di ba? Hmm, sana all. Natin yung ano, yung tricycle driver. Kung ano pakiramdam niya ngayong mainit sobrang panahon. At uh, namamasada kayo sa ganito katirik yung, yung araw.
Ah, okay lang. Kailangan, mas kailangan maraming tubig, uminom sa biyahe.
So, okay lang sa inyo.
Okay lang para maraming makakain ang pamilya namin. Kung tumambay, wala.
Kaya nga eh. So ayan, bilib talaga ako sa inyo ng mga tricycle driver kasi kinakaya nyo yung init ng panahon para lang maghanap uh, buhay para sa pamilya nyo.
Kahit
So eto yung N Grande, N Grande pala, mali yung sinabi ko kanina, M Grande yung sabi ko. N Grande Restaurant. Dito ito sa Calbayog City, ano? Sa may Matobato. Ayan. So papasok na tayo. Ayan, nakapasyal din ako kasi walang uh, pasok ngayon, no? Kasi holiday. So masarap yung halo-halo nila dito mga Bebe Loves. So dito kami mag-order. So ayan, kung gusto nyo mag-pa-deliver, uh, yan ang number nila ha. Ito yung mga halo-halo nila. May cookies and cream, may choco fudge, buko salad, supreme, coffee jelly, and black sambo. Ayan, waiting kami sa order namin, halo-halo. Alam nyo, mga Bebe Loves, madami ng kainan dito sa Calbayog, ano, na pwede nyong puntahan. So, kung gusto nyo ng masarap na halo-halo, dito lang sa N Grande kayo pumunta. So, depende naman sa bet nyo, ano? Kasi for sure naman, marami din mga halo-haloan dito, no, na masasarap din. Kaya lang, hindi ko pa napupuntahan. May lutong bahay din sila dito. Pwede din kayong kumain. Kung hindi pa kayo nagla-lunch or dinner, pwede din dito.
Kuya, sa gabi na anong oras magsasara?
eight po kami na close.
Okay, okay.
And open po na nine A M.
nine A M. Thank you. Gutom na si Yael. Kailangan na natin kumain. Gutom ka, El? Parehas tayo. Ayan. Hindi po Valentine's Day ngayon mga Bebe Loves ha. Hindi pa lang siguro natatanggal yung tarpaulin nila dyan. Hmm. Labor Day po ngayon, hindi Valentine's Day. <laughs> Ayan, si Kataka. Ayan, kasama din namin. Hinihintay namin si Tita Lilibet, no? Kasi siya dapat yung papatikimin namin ng halo-halo dito. No, kasi kami naman nakatikim na kami dito ng mga halo-halo. So, ayan. So, mga Bebe Loves, eto yung burger nila with fries, no? Sa halagang one hundred pesos. Ayan. Oo. Hindi po kasali yung knife dyan, ha? So, eto na yung halo-halo nila. Cookies and cream. Ayan, buko salad to.
So ayan, kain tayo mga Bebe Loves. Try nyo din pumunta dito para matikman nyo. Ayan, hanggang dito na lang. Thanks for watching. Babush!